Ang ganda-ganda ng langit, no? Ayan ang langit. Yan, alam niyo pag nakakita ako ng ganitong kaganda, naiisip ko ang ano, ang Diyos. Kasi ang ano niya, no, napakagaling niya. Nagawa niya ang ganitong bagay. Tingnan niyo, oh. Yan. Ang ganda-ganda ng ano. Ayan ang gawa ng Diyos, guys. Hmm, gawa yan ng Diyos lahat. Ayan, ang langit. Napakaganda. Ito talaga ang best spot. Oh, ang ganda-ganda ng ano, oh. Ang sunlight at saka clouds. Ayan. Ang ganda.